Nagprito lang ako ng pork chop para sa baon ng mga bata, tapos nagligpit na rin kami ng bahay at nagluto na rin ng tanghalian. 4 a.m. na ako nagising kaya naman madali ang luto na nga lang yung ginawa ko. Buti na lang talaga nung gabi pa lang inaibaba ko na yung pork chop kaya naman kinaumagahan malambot na nga siya. Ang araw na din kasi kaming pagod kakaligpit ng bahay tapos nung gabi din naglaba ako ng napakarami. Kaya naman ayun, kahit nag-alarm ako ng 3, nagising na nga ako ng 4. Ito palang pork chop, marami na akong niluto para kasama na nga rin yung tanghalian namin. Nung gabi din nakapaglaga na rin ako ng talong kaso nga lang hindi ko na iluto ng almusal kaya naman tanghalian ko na lang siya iluluto. Eto nga alauna na ng tanghali ng mga oras na yan at nakakain na nga rin yung tatlong bata. Wala pala silang pinakain dahil marami pa kaming ginagawa. Tapos eto nga nagpatulong na nga ako sa kanilang magtupi nitong mga nilabhan ko nung gabi. Mga damit pala ng mga kuya sila-sila na nga yung nagtutupi.
Masarap kaya yung pork.
Yay.
Yay.
Mga bata pala ay sila-sila na yung nagtuloy ng mga tupiin tapos ako naman ay magluluto na nga ng ulam namin para sa tanghalian.
Kainin mo yun.
Ay, tignan niyo mama sa gilid ng ano. Pa. Pa.
Ano na plato yun?
Smoke sa galing.